Ito guys.
Mm?
Malaki
<laughs> Ano man yung klaseng bula-bula na yan?
bula-bula.
Para man yung ano, itlog na pugo dong.
Ano itlog ng pugo?
<laughs> Ano man yan? Oh.
Oh, isa lang sa'yo, dalawa sa akin.
Yun nga, kahit itagpi pa yan, pati ang utak mo, dalhin mo eh, ilagay mo dyan, malaki pa rin sa akin. Hindi nga yung magsaril.
Bakit hindi magsaril?
Ay, hindi nga. Oh. Ano man yan?
Matindi na to guys.
<laughs> Sauce yan dong, ketchup yan, original.
Oh, meron man din akong ketchup. Oh, ayan.
Ready star.
Oh.
Ano man yan? Linugaw man yan.
Hindi, mayonnaise yan.
Hindi man, ano man ka?
Masarap yan.
Matinding bula-bula.
Oh, may mumho pa sa gitna dong. Hindi dong, linugaw yan oh.
Ano mo?
Oh, ay, makinig ka dong.
Mayonnaise yan, oh.
Saan ka nakakitang bula-bula nilagyan ng linugaw? <laughs> Oh, wala yan sa akin. Original.
Hindi naman to linugaw, mayonnaise to.
Ketchup original. Per kilo to dong.
Oh, original yun din. Original din to.
Tignan mo muna.
Oh.
Ayun nga, pero talo ka pa rin dong. Kahit anong gawin mo dyan dong.
Anong talo?
Linugaw pa yung ano mo, sauce. Kay malaki man sa akin. Hindi yan man.
Oh, meron man ako. Oh, yan, oh, malaki. Sabi mo, malaki sa'yo eh.
Eh, itabi mo, ba't mo dinamage sa akin, oh, nag-damage na, oh.
Oh. Anong nag-damage?
May yung plato mo, may germs yan.
Nilagay ko lang yan.
Hindi man yan naghugas.
Anong hindi naghugas?
Wala yan. Ba't ang ano yan, oh.
Malinis yan eh, malaki yan.
Wala, hindi. Oh, <laughs> ano man yan?
Oh. Oh.
Oh, ano man yan? Eh, kahit buong katawan mo na dong. Oh, kalaki ng bula-bula ko dong.
Oh.
Bula to ng fishball dong. Ah, ano? Kanang baseball, maganyan dong.
Bisbol.
Oh, ganyan kalaki ang ano, bula-bula ko. Hindi katulad sa'yo dong na walang mga...
Oh, meron naman akong malaki. Oh, yan. Oh, gusto mo malaki. Oh, yan. Oh.
Hindi na talaga yung magsilbi sa'yo ginagawa mo.
Oh, ano, bakit hindi magsilbi? Sabi mo, bula-bula ng bisbol. Oh, ayan.
Wala.
Pang pingpong yan, oh.
Hindi man yan magsaril. Wala, oy. Ano man yan?
Malaki nga, malaki sa'yo. Oh. Sa'yo, pang bisbol lang, akin, pang pingpong na.
Wala talaga. Hindi magsaril. Pingpong, eh, ikaw ang pingpongin ko eh.
Patalo guys.
Oh.
May siguro dong, may ano ka, may CI ka ba? Magtingin-tingin sa akin anong hinanda ko.
Ano mo CI?
Eh, malaki mang ano.
Wala akong CI.
Hindi rin magpatalo tong si ano, Borloloy.
Oh.
<laughs> Wala kang saril. Ah.
Oh.
<laughs> Mas malaki pa to kaysa sa ulo mo dong. Hindi wala.
Malaki nga sa'yo.
At saka ano,
Hmm.
tignan mo lang yan. Ah. <laughs> Ay, kasarap-sarap.
Oh, mas masarap yung sa akin, oh.
Oh, ay, linugaw. Ano man yan? Oh, sa akin.
Anong linugaw? Eh, mayonnaise yan eh. Masarap yan.
Wala. Ito lang ang pinakamalaking bula-bula sa buong mundo.
Oh, ito ang pinakamalaki.
Ha, bulahan.
Ito ang pinakamalaki sa buong mundo.
<laughs> Wala na.
Yan. Sinabi mo eh, malaki sa buong mundo.
Hindi na magsaril yan. Ah, on!
Yan ang pinakamalaki sa buong mundo.
Oh, may ano, may germ.
Ano may yun?
Eh, nag-ano, sinong chief cook niyan? Ba't ba? <laughs> Toton man.
Doon sa ano, sa baba, yung tikto niya.
Yun, wala. Hindi ba?
Ano dong?
Ano?
Mabango na, mabango siya, no?
Mabango nga.
Ganito na lang, dong.
Masarap yan eh.
Ganito na lang.
Oh.
Ibigay ko to sa'yo. Isa, dalawa, tatlo.
Ah, hindi pwede. Maliit yan sa'yo eh.
Ayaw pa.
Malaki yan.
Yan nga!
Mahal ang paluto ko niyan.
Wala! Magbato-batupik tayo.
O, sige.
Kung sinong manalo, ako ang mag-ano niyan. Kung manalo ako.
Kung manalo ka, sa'yo ito.
O eh, oh, sa akin yan.
Oh.
Lagay mo yan. Bato, bato.
Pero pag nanalo ko, akin na lahat.
Oy, sa'yo na! Oh, pati! Oh, sa'yo lahat!
Oo.
Eh.
Okay. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pek!
Oh, hindi yan pwede.
<laughs> Wala!
Ba't isa lang yan?
Uy, bara yan. Iganyan yan. Buang ka.
Oh, hindi nga pwede yan eh.
Maligwat yan, oh!
Oh, hindi nga pwede. Dapat dalawa.
Ikaw nga. Paligwatin ko, buang ka.
Walang isa. Hoy, akin yan eh. Hoy!
Ano ka dyan?